Hello and good evening sa panibagong episode ng Katarantaduhan Podcast. Mag-intro ba tayo?
Mag-intro na tayo.
<laughs> Ayaw ni Kurt mag-intro.
Okay.
It's, it's, it's your boy Erwin.
Kasi it's your boy Kurt. Let's go. <laughs>
Let's go. Ano bang topic natin ngayon, bro?
Eh, malapit na yung ano, summer break. Mga usapang uh, summertime tayo nung ano, nasa Pinas tayo.
Oo nga.
Okay.
Tamang-tama kasi ngayon, February twenty-nine dito sa Canada, kasalukuyang March one.
Oo. Saktong-sakto.
Saktong-sakto.
Saktong-sakto yun.
Ano bang, ano bang mga gawa-gawin natin pagka-summer doon? Ano mga natatandaan mo na, syempre pag summer doon?
Siyempre nakakamiss talaga nung ano, siguro nung elementary kayo, nagsuswimming kayo eh.
Oh, yung after ng, ng school.
Oo, oo, oo.
After ng school, yung pupunta sa resort.
Pumunta kayo sa resort, magsuswimming kayo, tapos lagi may adobo, may barbecue.
Oo. Pero, napansin ko yan yo.
<laughs> Oo, di ba?
Alam mo yung pagpupunta kayo sa ano, sa mga resort, ang ka- kadalasang ang kadalasang baon, adobo.
Oo, hindi nga nawawala yung adobo eh, oo.
Inihaw na liempo, yung mga talong, yung mga ganyan prito, yung mga ganun.
Oo, liempo. Mm.
Actually, nakakamiss yun, bro. Nung, nung bang, ilan taon ka nga nung huli kang
Siguro sixteen ako nung pumunta kami dito. Oo, ikaw ba, ilang taon ka nung...
sixteen? Ganun din, sixteen ako.
Oo, mga, oo.
Tapos ang natatandaan ko, ang kadalasan yan, pag summer, excited ako niyan kapag last day na ng ano eh. Last day na school. Kayo ba?
Pag last day na school, anong ginagawa niyo?
Actually, magandang tanong eh. Actually kami nun, um, kasi, kasi iba yung school sa atin eh, no? Parang divided into four quarters. Katu- hindi katulad dito, parang by semester ang high school.
Oo. Mm.
So, ako nun, ang ginagawa namin, siguro ginagawa, kasi since nga umalis ako sixteen, parang nung ginagawa namin ng mga kaklase ko, parang kung last day ngayon, ang uso kasi nun nung time ko, puta, pupunta lang kami ng com shop, pupunta kami sa mga mall.
Oo, usong-uso dati, oo.
Yung, yung mga, yung mga, yung, yung mga ganun.
Mga, teka, teka lang, naalala ko lang dati, di ba da, dahil apat na, apat na quarter yun sa school.
Oo.
Tinitiklop din niyo ba yung ano, yung notebook niyo? <laughs> Nilalagyan na, nilalagyan ng first quarter.
Uy! Oo, oo! Alam mo yung, yung parang pa-triangle? Tapos tas susulatan mo ng, sa mga ano dyan, uso pa ba dyan sa Pilipinas hanggang ngayon, yung ano, parang triangle yun, lalagay nyo sa, di ba?
Oo, second quarter. Oo, oo. Ewan ko kung ginagawa pa nila yun eh. Di ba? Oo.
Naalala ko yun, tapos lalagyan mo dun sa ano, first quarter, second quarter.
Pagandahan pa ng design yun eh. Oo, pagandahan pa ng ano eh.
Pagandaan pa. Oh, yun, yun yung gawin namin nung mga batang ninety. Sigurado ako nakaka...
Ewan ko kung ginagawa pa ng mga bata ngayon.
Tapos si Ermat, palaging, ewan ko ginagawa sa'yo ni tita ito ah. Si mama lagi yan, pag bago kami mag-start na school nun, gustong gusto niya yung notebook namin malinis, so lagi niya lalagyan ng plastic cover. Tapos bibili pa siya ng, alam mo yung mga plastic na nabibili sa Divisoria. Tapos gugupitin niya yun yo. Pag ginupit niya, tapos lalagyan niya. Alam mo parang ka nagbabalot ng, ng regalo.
Alam ko na, alam ko na. Oo, alam ko na sinasabi mo. Oo. Yung transparent.
Oo. Oo, yung transparent pero ang lalagyan niya, yung labas lang ng notebook parang ganito lang.
Oo, oo. Oo.
Kaya ganun. But anyway, usapang ano nga no, usapang summer.
Yeah.
Um, ano yung mga hindi mo makakalimutang mga resort na napuntahan mo sa Pilipinas?
Sa totoo lang, hindi ko na din maalala yung mga <laughs> pangalan eh.
Kasi ako, marami ako niyan eh.
Oh.
Isa sa mga pangunahing hindi ko talaga makakalimutan nung bata pa ako, Splash Island, pare.
Splash Island, pare. Hindi pa ako nakapunta doon.
Ako, sa mga, hindi, sa mga, ewan ko kasi nung huli akong umuwi ng Pilipinas, um, nito lang, which was last year, nung November, alam ko sarado sa Laguna, pero bubuksan nila ulit.
Ano ba yung ano, Splash Island? Anong, ano?
Ano siya, ano siya bro, para siyang water park. Sobrang ganda nun bro kasi ang daming slide.
Ah, kilala sila sa mga sa, sa mga slides, sa mga, oh.
Kilala sila. Oo, sa slide. Tas ang dami talaga. Ang dami mo pwedeng gawin. Kung bata ka talaga, mag-i-enjoy ka talaga. Talagang, alam mo yung pakiramdam na sa sobrang tagal mo nagsuswimming, pag umuwi ka sa bahay, pag natulog ka, akala mo, ak- akala mo yung nasa tubig ka pa din.
Bagsak ka na. <laughs> Oh.
Yung ganon.
Yeah.
Yung ganon pakiramdam. Tapos, ewan ko kung narinig mo na yung ano, Eight Waves sa Bulacan.
Oh, Eight Waves. Yeah, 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 yeah. Yeah, narinig ko na rin yun, yeah.
Yun, isa pa yun. Alam mo yung umaalon-alon na mayroon silang ano, waving pool yun.
O G yan. Oo, yung maalon-alon, yeah, yeah. Mm, yeah.
Isa sa mga hindi ko makakalimutan. Tapos, ang isa sa mga gawin namin dyan, pre, yung ano eh, pupunta kami sa mga beach.
Sa Infanta.
Sa, Uy, Infanta! Alam ko, alam ko, alam ko yung sinasabi mo.
Oo, oo, lagi, oo.
Kasi saan nga ba yun?
Oo.
Yung Infanta siya, saan?
Sa Quezon, sa Quezon, yeah, yeah.
Sa Quezon, oo, sa Quezon. Tapos yun yung mga hindi ko makakalimutan doon kasi pare yung, alam mo yung ano, kasi bata ka pa. Tapos yung mga kapinsan mo kasama mo.
Oo, syempre. Lagi naman yan, oo.
'Di ba? Yung mga yung mga ganong mga ganong ganap. So, ano pa bang ano pa bang mga madalas na ginagawa tuwing bakasyon sa atin?
Syempre, basketball. Ano, malamig na malamig na R C Cola.
Basketball, oo.
May R C Cola pa ba sa...
Actually, magandang tanong nga kung may R C pa nga. Alam yung mga pustahan,
Oo. Oo, ice tubig. Ano pa ba?
mga, meron pa, pop, ewan ko may pop cola pa dun.
Cola eh, no?
Naalala ko may nakaaway pa kami nun eh. Gustong-gustong gumanti sa amin kasi hindi manalo, nanalo sa amin ng R C.
Meron sa amin kasi, ginagawang pangkabuhayan yung basketball eh. Yung mga construction wo-, mga construction <laughs> worker.
Pumupusta talaga. <laughs> Magkano naman ang pustahan pag gagano?
Ala, ang lalaki ng katawan eh.
Talagang bato.
Siguro, oo, talagang bato. Talaga sasaktan ka. Alam mo yung paglas na, hindi ka makatira.
<laughs> Kasi hatak-hatakin ka na.
<laughs> Oo, oo, atakin ka, sasaktan ka.
<laughs> Ayoko nga ng ganun. Masyadong,
Kaya pag ano eh, paglas na, yung parang ang layo ng tira eh. Yung parang lagpas, oo, para matapos na lang, oo, oo, kasi lagi nga nang papaulin pag ano.
ah, para tira ka na lang sa malayo para matapos. Totoo yun, totoo naman yun.
<laughs>
Ewan ko kung hanggang ngayon, ganun pa din. Kasi naalala ko nung, kaya tulad na sabi mo, di ba, summer. Siyempre may mga barkada ako niyan sa, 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 kung saan kami nakatira. Tapos, agiyan araw-araw pre, seven o'clock.
Oo.
Mag-aayaan kami bago, bago sumikat ang araw para hindi pa mainit.
Totoo yan. Oo. Kami nga, alas tres ng ano eh. Tirik ang araw eh. Nakayapak pa.
May, may bubong ba yung ano nyo?
Yung, yung court nga namin walang bubong yan eh. Pero ngayon meron na.
Di tangin na, sunog, sunog na sunog ka nun.
Yeah. Kasi sa mga ano, taga Rizal, alam niyo yung lahat ng may court yung Ynares na na oh, na multi lahat ng ano may letter Y eh.
Ynares Stadium yun, di ba? Oo.
Basta pag alam mo yung pag taga Rizal ka.
Ang mayor nyo ba si, ano, si Ynares?
Hindi yung governor yata si Ynares, di ba?
Ah, governor.
Ewan ko kung may sa, sa Marikina ka, di ba?
Oo.
So
Sa amin naman si ano, si, ang inabot ko, Si Bayani Fernando, si B F. Ewan ko, si B F, ewan ko kung kilala nyo.
Oh, yeah, si B F. Yeah, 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 yeah. Oo.
Tapos naging yung asawa niya. Pero yun nga, masaya yun pagka yung nagbabasketball tuwing summer, tas liga.
Oo. Oo, pagliga.
Ikaw, imposibleng hindi alam ng mga...
Oo. Mga, oo.
Ah, sigurado ako hanggang ngayon may liga pa din.
Hanggang ngayon, oo. Yung mga interbarangay.
May liga pa din.
Oo.
Tapos, um, maalala ko paano pa nga ba, pagka summer dun, naalala ko yung ano, na, nabanggit mo nga, di ba, si sinabi mo sa construction worker, di ba, sa postahan.
Oo, oo, sa pustahan.
<laughs> Meron sa amin nun.
Ang lalagkit pa, no, yo.
Hindi yung ano, hindi sa, guys, hindi naman sa, hindi naman sa pangano, pero kasi minsan, parang, ano, ang hirap kasi hindi kita kasi, na, medyo ayo, oo, oh, tas na, na, nangangamoy.
<laughs> Sabagay, kami din, malalagkit din kami. <laughs> Oo. Galing trabaho eh, ano. Oo.
Pero meron nun sa amin, magtataho siya, bro. Ngayon, magtataho ito, ito, magtataho. Ngayon, may isa kaming player doon, magaling siya talaga. Pangalan niya si, si Bintoy. Shout out sa'yo, Bintoy, kung mapapanood mo to.
Bintoy, ano. Shoutout kay Bintoy, <laughs> kung napapanood mo to.
Kung naglalaro ka pa din.
Oh.
Ang galing niya talaga, araw-araw ensayo yun. So may meron tong magtataho, magta, maglalako siya alas siyete ng umaga araw-araw. Dada, dadaan sa court yan. Makikita niya si Bintoy. Sabi niya, si Bintoy, gago din to. Eh alam niyang mananalo siya dito sa magtataho. Pre, gusto mo muna laro tayo, pustahan. Ang pag nanalo siya, one v one lang.
one v one lang, one v one. Oo.
Ang pusta yung taho.
Ah, libre taho.
<laughs> Tapos, si, si, si kuya ngayon, lalaro sila.
Oo.
Lagi siyang talo. Ngayon, matatapos siya maglaro, alas nuwebe, alas diyes. Bawas na yung taho niya, malamig pa. Tapos di pa siya nakakapag, di, di pa siya nakakapaglako.
Wala pa, wala pang benta. <laughs> Wala pang benta, ano.
Di pa siya nakakapaglako ngayon si Bintoy. Sabi niya, nakakapag-agahan siya lagi, taho. Tuwing kala, <laughs> tuwing kalaban niya.
<laughs> Breakfast mo lagi, taho eh.
Breakfast. Oo, breakfast.
Oo.
Kaya si Bintoy, shoutout sa'yo pare, isa kang mahusay.
Shoutout Bintoy. Legendary scammer na magtataho eh.
<laughs> Eh, tsaka ano pa pre, pagka-summer, mais con yelo.
<laughs> Oo.
Yung mga sa malamig, di ba?
Halo-halo. Saging, saging con yelo, mais con yelo.
Oo nga, yan yung mga...
Diba?
Meron actually nagwa-wonder ako kung... Kasi ngayon parang napansin ko, alam mo kasi nung, nung time natin, alam mo yung lalabas ka lang sa bahay, meron lang mga stand.
Ano pa ba yung isa yung yelo? Ay, scramble ba yun? Yung nilalagyan ng gat.
Yung may pink?
Oo! Ay, scramble yung tawag doon, di ba?
Yung may pink, oo, oh, scramble.
Oo.
Oh, scramble nga.
Sarap din yan eh.
Yan yung mga solid na pagkain kapag ka, ano eh, pagka yung mga ganyang summer.
Oo. Pag summer, ano?
Oo, tapos, yan, ice candy.
Ice candy. Ice candy. Yeah. Oo.
Actually, like, I wonder kung uso pa rin yan. Yung pupunta ka sa bahay-bahay, may bibili ka ng ice candy. Kasi nung umuwi ako recently, may nagtitinda ng yelo. Pero wala na ako nakikita na nagtitinda ng, ng ice candy talaga.
Siguro.
Wala na. Wala na ako masyado napapansin.
Wala na rin, oh.
Tapos, usapang street food naman tayo, pare.
Teka, may, teka, may naalala pa ako eh. Alam mo yung mga naglalako ng ice cream? Yung tunog ng Selecta.
Tit, tirit, tit, tirit.
Ting, ting, <laughs>
Wala, wala na, what?
Oh, wala, wala na yata ganun eh.
Actually, guys, sabihin nyo nga sa comments kung uso pa rin ba yan? Uso pa rin ba sa Pilipinas yan? Or nasa mga Kasi nung huli,
Oo. Kung, kung hindi na Slate Truck, Selectra, se, Selecta, Selecta na truck, di ba? Tapos yung may busina.
oo, tas alam mo yung ano, yung nag, ano siya, yung nagbibisikleta, nagbibisikleta yun eh, yung ano.
Oo. Oo, oh, <laughs> nagbibike. Tapos meron pa, meron pa sa amin yung nagtitinda ng Yakult. Naalala mo yun?
Oo, yung alam mo yung meron siyang parang, alam mo yung styro na, kasi nandun yung malalamig eh.
Oo. Ewan ko kung may ganun pa yung magyayakult.
Yung magyayakult, oo, naalala ko yun.
<laughs> Tapos yung, yung dirty ice cream.
Tapos, yung sorbetes, yung may nag-ano.
Alam mo yung, oh, yung, yung munggo nasa dulo. Yung parang korting nasa cup eh.
Oo, alam ko yung sinasabi mo. Yeah.
Ewan ko kung may ganun sa inyo.
I think meron pa. Kasi nung huli akong pumunta sa, yun nga, last last month, nung, eh, last year, nung umuwi ako, may nakita pa kami ha, yung naglalako ng ganyan. Actually, inabot ko pa sa Palawan.
Oo.
Alam mo yung meron pa silang tinapay, yung pwede mo ipalaman. Yung dirty ice cream talaga.
Oo, ipapalaman mo sa Monay. Oo, may ganun din sa amin dati.
Oo, meron, meron ganun. Tapos alam mo yung cone nila, yung maninipis na, ano, yung ganito lang, manipis talaga siya yo. Para siyang pag, isang ganun mo nga lang, ma, ay parang isang, isang, isang ganito lang, mga ganyan kahataas.
Oo. Eto, sagad, eto, malupit to. Alam mo to. Frosty, pare.
Oh, Frosty!
Sagad mo na yun.
Oh, Frosty, guys, yun yung ano, um, yung binabali mo sa gitna.
Frosty. Kung, oh, kung naaalala nyo pa yun. Yung pinapo, oh, binabali eh.
Yun yung masarap, nabibili sa, at tawag nga namin dun, da, ano pare, ice pop pa nga eh.
Masarap din eh. Ah, ice pop ba tawag?
Tao, pero yun nga, yung brand kasi Frosty, oh.
Pero Frosty, oh, Frosty, oh.
Ang sarap noon after mo mag-basketball.
Ano pa ba? Alam mo yung Jolly? Naabutan mo yung Jolly? Yung Jolly, Jolly yung parang, parang yung logo niya, Jollibee.
Oo, alam ko yung sinasabi mo. Oo.
Pero Jolly ang tawag.
Pero ano yun, di ba? Yun din yung parang, para rin siya yung ice pop.
Pero pre-made na yun eh. Parang ice pop din siya, pero ewan ko kung naalala mo yun, Jolly.
Oo, naalala ko nga, naalala ko, may brand na gano'n.
Tas meron pang nata de coco yun eh. Yung nata lang, alam mo yun, na, yung parang naka-square siya na nasa plastic.
Puta, masarap nga yun. Oh, yung nata, yung, yung nilalagay sa buko pandan. Oo.
Tigpipis. Ewan ko kung may mga ganun pa. Nakakamiss talaga yun.
Tsaka ano pa, ang pagka ang mga hinahabol ko dyan, pagka yung mga gawin ng summer, pare, yung mga liga eh. Kasi nga, mahilig kami ni Kurt mag-basketball.
Oo, oo.
Ang mga vivid memories ko niyan, naglaro kami ni Kuya noon sa Mosquito eh. Kasi, Mosquito pa noon, kasi grade five lang ata kami ni Utol noon.
Ah, Mosquito Division. <laughs> Oo. Oh, grade five, yeah.
So hindi ko matandaan noon. Basta pagkaliga, si Mama ang gagawin yan. Pag magbebenta ng ano yan, ice candy doon. So sasama kami ng yaya ko. Lalaro kami ni Kuya. Habang naglalaro kami ni Kuya, may bumibili ng ice candy doon sa yaya namin.
Oo, oh, may benta.
So ngayon, pag uwi namin, sold out.
<laughs> Sold out. Wala na kayo nakuha ice candy.
Oo, wala na, wala.
Oo.
Tsaka ang isang hindi ko makakalimutan dyan nung ano, yung mga nung, nung sa liga na yun. May one time nun, may isang team, unbeatable sila. Ano kami ni Kuya nun eh, red team, tas blue team. Ang ang role ko sa team nun, ano lang, <laughs> ang role ko nun, Erwin, sa half court ka lang.
Tiga Paul. <laughs> Sa, oh.
Tapos tuwing ano, ibabato lagi, fast break ako.
Oh.
So ngayon, may one time nun, yung blue team, kasi unbeatable sila. Ano na, last few seconds. Pag big, pagbato sa akin, puta buzzer beater, na-shoot kong three points. Nanalo kami.
Ano?
So kami lang yung, kami yung kulelat, pero kami lang yung nakatalo sa kanila.
Nakatala dun sa Unbeatable, oh.
Tapos, may ano pa eh, natawa ko kasi yung mga yung mga spectator nun, syempre sa blue team, may mga ano pa, handicam. Ta- tapos sabi, stepping, stepping.
Oh.
Pare, panoorin nyo.
<laughs>
Sabi, panoorin nyo kasi may video nga, di ba?
Oo.
Nire-replay nila. Eh, luto yung laro kasi nga yung mga referee, gusto rin kaming manalo.
Sa Marikina yan, di ba?
Hindi, hindi, wala na.
Ha?
Tapos na, tapos na yung ano, tapos na yung game eh. Oh, sa Marikina, sa Marikina. Kaya yun yung, sumali ka ba sa liga nun, sa Pinas?
Isang beses lang eh. Pero pumunta na rin kami dito. Late na, late na rin kasi ako natuto mag-basketball eh.
Ilan taon ka ba natuto mag-basketball?
Siguro mga eleven, eleven, twelve.
Ba, matanda na pala.
Oo. Di nga marunong lumayap nun eh. Ewan ko.
Guys, pag nakita niyo maglaro si Kurt ngayon,
Oo. Hindi, shoutout dun sa tropa ko. Ano lang ako, na-influential lang ako nung high school kasi parang libangan nila eh.
para pa lang si ano, sino nga ba yung N B A player na natuto sixteen na? May N B A player na sixteen na natuto, hindi ko alam kung si ano yun. Kung si Joel Embiid ba?
Yung parang pinakamahirap sa akin na challenge nun. Kasi di ba, kanan ako. Yung mag-dribble lang kaliwa eh. Doon talaga ako hirap na hirap nun eh.
Oo, mahirap. Yeah.
Hanggang sa, syempre, pag araw-araw mong ginagawa, pag nagpa-practice ka. Like matututo ka na eh, di ba?
Totoo naman, totoo naman. Totoo yun.
Oo.
Actually, yun nga yung nakakamiss din kasi naalala ko nun pag summer sa amin. Meron kami yung parang, meron nun kasi di ba, kung sasali ka sa liga, naalala ko nga nung grade five ako. Mag-host sila ng, ng parang training sa court. Kahit sino pwedeng pumunta. So ngayon, parang, hindi, hindi ako.
Oo. Milo Best kaya yata.
Hindi ako nag-Milo Best.
Ano?
May isa akong tropa.
Big time ka talaga.
May isa akong tropa nag-Milo Best, pare.
Milo Best.
Nung naglalaro kami, like nagsimula siguro, di ba, summer.
Oo.
Sabihin natin April.
Oo.
So ngayon, tong si, tawag ko na nga sa kanya si Milo Best eh.
Kasi ano eh, player ng <laughs> Milo Best.
Hindi pa siya ganun kagaling nung naglalaro. Puta, nag two months siyang, ano, nag, nag-training siya. Bumalik siya ng mga bandang magjo-June. Putang ina.
Oo.
Point guard na point guard na maglaro, pre. Sobrang galing.
Yung parang stereotype sa amin, pag Milo Best ka, sobrang galing mo mag-dribble.
Totoo, yun nga.
Pero wala kang finish. <laughs> Doon na ano.
Pero siya talaga, ang galing niya mag, ano, parang point guard siya talaga maglaro.
Oo.
Tapos magaling din siya mag-set ng play. Pero sobrang liit niya.
Oo.
Pero ang galing.
Batak na batak ka nun.
Pero I think siguro, hindi ko rin, hindi ko rin alam ha, kasi I think mahal yung Milo Best eh.
Oo.
Kasi hindi ko rin <laughs> sinubukan eh. Nung time na yon, mahal, kasi, mahal, hindi naman tayo, low, in, low, low income kami.
Oo. Oo. Mahal. Mahal niya. Oh, mga big time lang yan eh. <laughs> Low. <laughs> Anyways, yung sa, nahilig lang talaga ako sa basketball, kasagsagan na, alam mo yung twenty ten, Celtics, uh, Lakers.
Oh, and, oh, Celtics Lakers, oh.
Grabe yung hype nun eh. Talagang nag-iiyakan yung mga tao eh. Sino ba nanalo nun? Si Kobe ba?
Lakers, back to back ang Lakers eh.
Di ba back to back nun, di ba?
Actually, bad trip na bad trip ako sa, sorry sa mga Celtics fan kasi Lakers fan ako dahil kay Kobe.
<laughs> Pero ang lakas ng Celtics talaga. Sila yung nagpasimula ng Big Three. Talaga si
Pero yung big three nila, hindi pa talaga yung, alam mo yung sinadyang superstar lahat.
yung kala LeBron, di ba?
Oo, hindi ko, like, hindi ko naman binabash yung Miami noon ha, pero Garnett, si Ray Allen, tsaka Paul Pierce.
Na yung sa Miami. Sino bang player? Si Garnett, si Ray Allen, Paul Pierce. Di ba?
Actually, baka pwede pa nga silang ano eh, apat kasi nga si Rondo din.
Oo, oh, si Rondo.
'Di ba?
Sino bang player ng Lakers nun? Si Kobe. Nandun na ba si Gasol?
Si Ko Fisher, si Gasol, Bynum, si Lamar Odom,
Si Fisher, di ba? Si Bynum. Naalala ko pa si ano eh, si Trevor Ariza.
Trevor Ariza.
Oo, oh, lakas din nila. Yo.
Magaling, magaling sila talaga.
Oo.
Yun din, yun yung isa sa mga the best tuwing summer sa Pinas kasi pag, pag nasa Pinas, Ang N B A Final, summer sa atin.
Oo.
Mga bandang June.
Oo, oo. Grabe yun.
Kaya hindi ko makakalimutan yun.
Sa mga nakakaalala noong twenty ten, twenty eleven na N B A Finals. No? Core memory yun.
Hindi, two thousand, oh, tama, two thousand ten niya, oo.
Yeah, core memory sa atin yung mga bata na fan ng basketball.
Sa mga mahilig mag-basketball dyan, oo.
Oo.
Yun yung, yun yung mga solid na memorable, memora-, memories talaga. Ta- tsaka, meron pa akong madalas na ginagawa nung pagka-summer sa amin. Alam mo yung mga, ano, yung magbabike kayo.
Oo, bike. Yung parang hahalasin ka na.
Oh, oh, meron
<laughs> Bike. Alam mo yun, alam mo yun, <laughs> halas yung sumasakit yung singit mo.
oh, yung, oh, sabi ko, sinabi minsan nangyari sa akin yun kasi kakasakay ko nga ng mountain bike.
Tapos nilalagyan ng petroleum jelly. Yeah.
Yung pala, sabi sa akin ni mama, meron daw yung certain na upuan na pwede mong palitan.
Oo, kasi patusok yun eh.
Kasi patusok yun eh.
Oo, oo. Masakit sa singit yun eh.
Tapos parang kang, alam mo yung parang napidyok ka.
Oo.
<laughs> Kasi pag uwi mo, pagtingin mo namamaga-maga na yung ano mo sa kakabisikleta.
<laughs> Oo, oo.
Tapos pagka ganun, putya, da- dadayo kami niya. Punta kami ng mga ibang com shop. Tapos maglalaro kami ng Dota. Ewan ko, ewan ko actually ngayon kung meron pa rin mga com shop sa Pinas eh.
Ano, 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 di ba nung bata, ano paborito mo merienda nun pag summer?
Merienda, ito talaga hands down ah. Like, hands down. Ang pinaka-paborito ko hanggang ngayon, laging noodles tsaka jumbo hotdog.
Puta ako, ano eh, naglalaro sa, alam mo yung Rebisco.
Oh, yung biskwit?
Rebisco tsaka pop.
Oh, Pop Cola?
<laughs> Oo, oh, pop cola.
<laughs>
Meron pa yung lemon square eh. Ewan ko, may lemon.
Oh, yung ano, yung parang cupcake.
Oo.
Oh, alam ko yung sinasabi mo.
Tapos pag, pag next day, parang pag ayoko na ng matamis, maalat naman, Piattos pare. Piatos, Piattos Nova.
Ah, talaga ano, pala ah, chichirya.
Oo.
So, pagka ganyan.
Chichirya, sobrang unhealthy ng mga kinakain.
Hindi, pero kasi ako din nun, di ba, kasi pag galing ako niyan, either mapa-summer or anything, sabi ko nga sa'yo, noodles. Ang paborito ko noodles, either pancit canton, yakisoba, tas jumbo hotdog na ano, tas itlog, yan yun.
Hmm. Oh, yakisoba, oo. Oo.
Pero kapag ka medyo nagsawa ako dyan, pupunta ako na street food. Eh, meron kaming kapitbahay na nagtitinda ng isaw, dugo.
Oh, ayun na. Ayun na yun.
Lahat, like mga yung tawag dito, yung mag wheels. You name it.
Puwit na, pati, puwit na manok eh.
Huh?
Oo. Seryoso yun.
Iniihaw ba yun?
Oo, kasama yun.
Hindi ko pala sa...
Pa, paa, puwet.
Ang paborito ko, yan, paa ng manok, yung inihaw.
Tapos sa plaza, meron pa kaming chicken skin yan eh. Alam mo yun, ano?
Oh, yun ang masarap, oo.
Oo.
Ang naalala ko nun yung ano, akala ko dati bro, yung uh, chicken skin, tsaka ano, yung tawag dito, yung bitu, yung chicharong bulaklak.
Ano pa ba? Isa, isa lang.
Akala ko iisa lang.
Oo.
Yung pala magkaiba yun. Pero ang sarap nun yung chicharong bulaklak kasi, puta minsan, alam mo yung, hindi ko alam, ah, bata pa kasi ako nun.
Hmm.
Hindi ko alam kung uma yung nararamdaman ko, high blood na.
Oh. <laughs> Sa sobrang mamantika.
<laughs> Di ba sobrang ano nun, mas sobrang nakaka-high blood yun.
Oo.
Kaya pagka nakakarami ako, kasi di ba pagka sa Pinas, sa ano, mga inuman, sasama ko kila Airpat.
Oo. Oo.
Tas, tapos yung pulutan nila, ako namumulutan lang ako pagka ano, nandun ako.
Pampulutan eh. Pero lately ko lang nalaman yung sa chicharon bulaklak. Sabi lang sa akin ni Jules, ginugutom daw yung baboy eh.
Ano yung para kumulot yung, yung intestine nila.
Para kumulot <laughs> yung bituka. Para nakakaawa eh.
Buti hindi pumapit yung baboy.
Sa bagay.
Hindi, parang nagwa-wonder lang ako kasi parang,
Kasi para kumulot daw ano, ginugutom daw yung baboy. Ewan ko kung totoo ba yun.
Guys, ha, totoo ba yun? Sa mga sa mga nag-aalaga ng baboy dyan na nagtitinda ng ng ano, chicharong bulaklak, please tell us kung totoo ba yun.
Comment kayo. <laughs> Yeah. Totoo ba? O ano lang, myth lang.
Oh, totoo ba o myth ba yun? Tapos, ano pa nga bang ginagawa natin pagkakadalasang summer, ano?
<laughs> Siyempre fishball, pare.
Um, oh, fishball. Pagdating ng street foods, kikiam.
Fishball. Lahat na ng balls. Chicken balls, squid balls.
<laughs> Lahat ng balls, oo nga.
<laughs> All the balls. Pop egg, pop egg ba yung tawag sa inyo sa kwek-kwek?
Oh. Hindi, quick, quick. Tsaka, puto, mayayaman naman pala sa inyo.
Sa amin, pop egg yung tawag eh. Hindi kasi parang siguro yung kwek-kwek maliit, yung pop egg, yung parang yung malaking itlog talaga eh.
Tawag sa amin nung malaki, tokneneng.
Atok neneng.
Oo, yun di ba yung parang hard-boiled egg na nilagyan ng ano, yun yun.
Oo, oo, ayun yun.
Meron pa yung ano yo, bukod dun sa ano, sa kwek-kwek. Meron akong isang laging kinakain. Alam mo yung cheese sticks, pare.
Oo, masarap yun.
Yung, yung, yung alam mo yung ketchup.
Masarap yun, oo. Yung may powdered na cheese, tas aalogin.
Oo. Tapos yung ano, yung sausawa mo, yung ketchup na may mayo.
Oo, yung, oo, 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 sarap yun.
Oo, yung cheese sticks.
Oo.
Yun, yun yung mga ano eh, yun nga sayang.
Mga legendary na yun eh, no?
Yun nga yung sabi ko, fuck, wala akong...
Ngayon, sa Pilipinas, nakita ko may mga Korean ano na ngayon eh. Street foods eh, yung mga fish sticks.
Oh? Seryoso ba to?
Oo, napanood ko lang sa TikTok eh. Nag-upgrade na yung mga...
Kaya nga sabi ko, parang hindi ko naman sinasabing ano ah.
<laughs>
Kasi iba talaga yung ano eh, yung parang the way tayo mag-snack noon.
Oo. Oo, sa ngayon. Tapos ngayon, Pares.
Especially, oh, di ba?
Diwata <laughs> Pares Overload.
<laughs>
Shoutout kay Diwata.
Ano, Diwata Alik Paresan?
Alam mo si... Oo, oh, Paresan. Alam mo si Diwata Pares Overload?
Hindi. Hindi ko lang narinig.
Oo.
Ano yung like parang restaurant niya?
Yung parang ano siya, oo, parang palaboy siya sa kalye, tapos nagtayo siya ng parang paresan. Mayaman siya ngayon.
Seryoso to?
Oo, kaso lagi, parang gano'n na nga.
Ano siya, like parang homeless siya before?
Pero yung pwesto niya, <laughs> laging nade-demolish.
Ah, kasi nga wala siyang permanent na, tsaka wala siyang permit.
Oo, kasi wala siyang permanent na ano. Oo, wala siyang permit.
Parang napanood ko yata to sa Jessica Soho or narinig ko.
Tapos hinire niya, alam mo si ano, si Otlum?
O si Otlum, oo, si Otlum.
Oo, hinire niya si Otlum. Tapos binilhan niya ng <laughs> cellphone si Otlum. Tapos ibinaba niya somewhere. Tapos di na bumalik si Otlum.
<laughs>
<laughs> Kumbaga ginost daw siya ni Otlum.
Ah, so kumbaga na-scam lang siya ni Otlum.
Oo.
O tayo na. Oo nga, no. Actually, nagwa-wonder nga ako kasi ngayon kasi parang, actually it's a, in a, in a good way naman. Wala na masyado yung parang, alam mo yung pag lumabas ka, may stand lang ng, ng, ng isawan.
Oo. Oo.
Ngayon, para siyang establishment na.
Parang ang laki na nung mga ano eh.
You know what I mean?
Oo.
Parang nag, in a way, it's good kasi parang dati kasi makikita mo talaga meron lang dyan si Manang, may lamesa lang siya, may ihawan, like electric pan.
Hmm. Yeah.
That's it. Pero ngayon talagang full-blown store na. Yung mga napa, yung mga nakita ko ha, kasi um, at least yung sa mga napuntahan ko nung nasa Manila ako, nung uli ako umuwi, talagang, ay shit, parang nag-improve din talaga yung, yung, yung Pinas.
Oo.
Parang yun yung napansin ko.
Ano ba napansin mo nung umuwi ka? Siyempre, recently, kakauwi mo lang last year.
Ah, unang-una sa lahat talaga pare, kahit na anong, anong,
Oo. Teka, gaano ka katagal dito bago ka umuwi sa Philippines? Mga...
um, ina, Ano ba? thirteen. Magko fourteen years this year. So, in thirteen years bago ako nakauwi.
Oh. Pero naalala mo pa yung mga daanan sa inyo?
Hindi na masyado.
Oh.
Ilan lang, iilan na lang. Parang yung mga malapit, yung malalapit na lang sa bahay.
Yung mga street, yeah.
Yung yun na lang. Kasi, nung, kasi nung tinatanong ako paano kami dadaan pa uwi, di ko na matandaan.
Hindi mo na maalala, oo.
Siguro parang yung ano lang, yung siguro sa mga nakakaalam na taga na pamilyar sa Marikina, siguro yung mga hanggang Katipunan lang, yung kung nasan yung Ateneo, yun doon na.
Oo.
Yun, alam ko pa.
Oo.
Riverbanks yun. Pero anything after nun, wala.
Pero kung walang Google Maps, mahirap <laughs> nang mahanap.
Wala.
May Waze ba?
Waze. Waze talaga kami.
Waze, oh.
Wala, wala. Tsaka isa pa yun, sabi ko, shit, ang daming mga motor, pare. Walang, kahit saan.
Oh, kahit saan.
Sabi ko, hindi ako makapaniwala.
Tapos yung mga motor pa, pasingit-singit eh, ano.
Ang nakakatakot doon, di ba? Parang let's say, kakanan ka. Kakanan ka dito.
Oo, oo. Hindi mo makikita sa ano.
Ang malupit doon, pare, alam mo sa sila gigit-git dito, sa blind spot na to, which is hindi dapat dyan.
Hindi nila alam yung rule eh. Di ba?
Parang sa atin naman walang batas-batas eh.
Wala pakialam eh, ano.
Kaya yun yung parang sa akin no, nung dumating ako, sabi ko, gusto ko mag-drive, pero hindi ko magawa.
Oo.
Kasi nga, kinakabahan ako eh.
Hindi mo alam eh. Oo.
Natatakot ako na makasagi. Alam mo yun, kasi doon parang,
Tapos yung, yung ginagawa doon, nilalabas doon yung nguso ng sasakyan eh.
oo, pag parang ano yun, yung parang tawag dito, yung kumbaga parang angasan.
Para makasingit.
O sige, nauna ako. Wala ka ng choice. Kasi nauna na ako eh.
Oo.
Alangan naman banggay mo ko.
Oo, oo, oo.
Parang ganun. Tapos isa pa dun is sobrang lala ng traffic. Ewan ko kasi nung time na nandun ako before, bago pa tayo napunta dito, akala ko malala na yung traffic nun, pero ngayon mas malala kasi nga ang dami ng may motor.
Oo.
Tapos sabi sa akin nung isang tropa na ano, sabi niya, hindi kasi pinadali nila paano bumili ng motor dito eh. Dati medyo mahirap bumili.
Oo. Pat,
Eh ngayon parang ang luwag na daw kaya
pati sasakyan din yata eh. Madali na din daw bumili, oo.
isa pa yun. Tsaka yung alam mo yung mga mum- medyo mumurahing brand, mas madaling bilhin.
Oo. Oo.
Kaya ganun. Eh, ang isa pang napansin ko doon is yung ano, um, parang tawag dito, ang daming, alam mo yung ano, parang Uber dito, doon puro Grab. Tsaka, so Grab na kotse, meron din yung Grab ride, which is motor, tsaka angkas.
Oh, Grab ba? Grab.
Dami oh.
Ano, ano na nangyari dun sa mga F X na hindi naman.
Actually, wala nga ako masyado nakita F X nun eh. I mean, meron siguro, pero hindi, hindi na siya ganun kadalas na sinasakyan.
Oo.
Parang, kasi yung isang ano, pinsan ni Janie, nag-aano siya, Grab, like parang Uber na kotse.
Oo. Oo.
Sabi ko, kuya, malakas naman ang kita ng Grab ride dito.
Oo.
Ganon, tinanong ko. Sabi niya, nung time na wala pang mga angkas, sobrang ganda daw ng kita.
Parang nasa pawa ng angkas eh, ano?
Oo, kasi nga ngayon, di ba, sobrang traffic. So, eh yung mga motor, kayang gumitgit, kayang sumingit. So, mas mapapabilis, mapapa-, mapapabilis ka kaysa naman yung pagka daw nandun ka sa Grab, ang tagal mo nag-aantay.
Oo, saba, mas mabilis, oo. Oo.
Kaya parang sabi ko, In a way, kaw, ano din, parang wala din. Talo, hindi ko alam kung talo ka or ano, parang sinasabi nga nila daw, di ba, ba may, may magbubook sa kanila sa, sa Grab.
Oo. Oo. Oo.
Tapos may lalabas kasi doon na estimate kung gaano katagal yung bago ka ma-pick up base doon sa traffic. Minsan daw, pinahi, ano eh, pwede nilang i-decline eh. So kawawa din, kawawa din yung mga nagbubook kapag ganun kalala yung traffic.
Oh, depende sa dep- oo.
Kasi na, nakwento sa akin to ni Ana nung nasa Pinas sila last year din.
Oo.
Nag-book sila, itaga ano ata sila na kun, kundi Pasig, parang Makati yata yung kung saan sila nag-i-stay.
Oo.
Lahat daw nung binook niyang Grab, dinecline sila siguro mga tatlo.
Dahil sa traffic. Oo, oo.
Oo, tapos so ginawa niya, yung sumunod na binook niya, sabi na lang niya, "Kuya, magtitip na po ako ng one thousand, promise." Tapos sabi sa kanya nung rider, sabi niya, "Ma'am, totoo po to, walang halong scam to ah." Sabi gano'n.
Wala halos. Tapos inaccept na.
Oo, oh, inaccept.
Oo.
Tapos binigyan nga niya ng tip kasi nga walang uma-accept.
Oh, dahil sa grabe na.
Talagang ganun kalala yung traffic dun.
Teka, nabalitaan ko, ipipace out daw yung mga jeepney eh.
Pare, isa pa yun.
Tatanggalin daw. Ano opinion mo doon? Ano opinion mo doon, pre? Tatanggalin daw yung mga jeepney.
Mas, actually bro, nakakaano kasi, hindi, kasi ibig ko sabihin, hanap buhay yun eh.
Hmm.
'Di ba? So parang ang sa akin is, anong gagawin ngayon ng mga taong may jeep?
Sabagay.
'Di ba?
Oo.
Parang ibig ko sabihin, um, unang-una sa lahat, anong gagawing hanap buhay nung mga meron ng may-ari ng jeep?
Totoo yun. Totoo yun.
Kung halimbawa bawal na ang jeep sa daan, kasi parang naisip ko, pwede pa rin naman, let's say, yung jeep gawin mong Grab ride, 'di ba?
Hmm.
Parang sa Uber, 'di ba? Pag sa Uber, pwede kang may kasama kang ibang...
Pero may certain na parang, siguro parang kailangan mo ng safety.
Yun ba ang dahilan? Ba't nila i-phase out?
Safety check ba? Di ko nga din alam. Sabi nila kasi masyado, masyado na daw makaluma.
Makaluma in terms of parang...
Like luma na yung mga jeep.
Ah, so kung bago yung jeep,
Parang ewan ko narinig ko, hindi ko alam yung full na law na. Pero parang gusto nila eh, pa-aircon yung jeep. Ganun ba? Parang i-upgrade mo yung...
ah... Actually, okay yun kung popondohan. Eh, hindi naman, hindi naman, 'di ba?
Oh, hindi naman lahat kayang gawin yun do, di ba?
Unlike kasi ng, let's just say ah, uh, in comparison na kung ikaw, Grab rider ka dito, which is yun nga, dito sa Canada, ang tawag, Uber.
Ha.
Kino, pwede mo siyang ano, like parang considered na business yung, yung, yung pag-Uber mo. So, pwede kang bumili ng sasakyan, when, tas when it comes to tax season, pwede mong i-write off yun. So, let's say, ibig sabihin nun, pag let's say, bumili ako ng sasakyan na worth, let's just say, one million pesos dito.
Oh. Kasi self-employed ka nga, di ba? Oo, oo, oo.
Self-employed ako, business ko to. Yung one million pesos ko, pagka income tax season, ifa-file ko yun sa gobyerno, ibabalik nila yung isang million ko kasi nga, considered siyang business.
Oo, oo.
Eh sa Pilipinas, ang tanong ko, may ganun kaya? Kasi kung may ganung klase tayo ng sistema sa Pilipinas, tapos gusto nila, oh, ipabago yung sa mga jeep. Kung may ganung sistema, I think gagawin ng mga tao kasi babalik yung pera nila sa kanila na, oh okay, babalik din naman pala sa akin to, tapos mapapakinabangan ko.
Para mahirap, oh. Para napakahirap nga. Oh. Hmm. Yeah.
Eh, kung walang ganun, di ba?
Yeah. Sabagay.
Parang mahirap din eh. Parang ibig ko sabihin, kawawa yung mga nagji-jeep, pero at the end of the day, kung ipapasa nila yung batas, ano magagawa nila?
Nung umuwi ka, madami pa rin jeep na,
Marami pa din. Meron pa din. Meron pa rin. Marami. Bus, jeep, tricycle, yan.
oh.
Marami. Marami pa din naman.
Parang yun nga kasi narinig, alam ko narinig ko na tong sa phase out na to even before that na umuwi ako. Kaso nakikita ko pa rin. Actually madami pa rin naman, marami pa rin.
Madami pa rin nagje-jeep ngayon, oo, oo.
Marami pa rin nagje-jeep. Oo, marami pa din, which is good. Kaya actually isa rin sa mga nakakamiss kasi pag summer nun, pag sa Pinas nun, gumagala kami, eh, di ka na, di naman ako rich kid.
Oo. Oo, yun, alam mo yung, yung, yeah, yung last episode natin dati, <laughs> yung nag one two three sa jeep.
<laughs> Oo, nag, nag one, two, three.
<laughs> Oo, di ba? Naalala mo yun? Tsaka siguro sa perspective ko, parang kilala kasi yung Pinas sa ano eh, sa jeepney.
Oo, yun nga eh. Yun yung, pag, yun yung pagiging Pilipino mo, ma-associate mo lagi doon, di ba?
Kumbaga para, oo. Oo, sa jeep. Parang parte na ng mga kultura ng Pilipino yung jeep, di ba? Tapos parang all of a sudden, tatanggalin nila, di ba?
Oo.
Yeah.
Tama, tama naman. Anyway, and speaking of kultura, meron kaming magandang next topic ni Kurt.
Yeah.
So, pag-uusapan natin yan sa susunod na episode about sa mga toxic Filipino culture ng, sa toxic toxic Filipino culture ng mga Pilipino. Kaya abangan niyo yan sa susunod na episode na yan. Kaya hanggang sa muli, this is your boy, Erwin.
Kurt, peace.
Peace out.
Peace out, yo.